Hanggang diyan ka na lang. Bakit ka naririto? Anong ginagawa ko rito? Ano pa? Gusto kong makita ang bangkay ng papa. Masama ba yun? Hindi magandang naririto ka. Nanatili ka lang sana sa Amerika. Huwag kang magdulot ng kahihiyan. Kahihiyan? Ako? Kahihiyan? Tinapon niyo ako sa Amerika para mawala ang kahihiyan ninyo. Bakit? Ako ba ang nagdulot ng kahihiyan sa pamilya na ito? Pwede ba? Magbigay ka naman kahit konting respeto sa papa. Respeto? Ako ba binigyan niyo ng respeto? Itinago niyo ako. Ikinahiya niyo ako. Bakit? Ayaw mong malaman ng mga tao kung sino talaga ako. Panahon na para makilala ko. Sa mga taong nakikiramay sa amin, maraming salamat sa inyo. Marahil hindi niyo ako kilala. Ngayon, makikilala niyo na ako. Tumigil ka na, Alexander! Ako, si Alexander. Alexander Ricardo, ang bunsong anak ni Artemio Ricardo. Tama lahat ang narinig ninyo. Anak ako ni Artemio Ricardo. Pero hindi sa asawa niya. Anak niya ako sa kanyang anak na babae na si Hilda Ricardo. Pinagsamantalahan niya ang kanyang anak na babae. At ako ang naging bunga.
Hindi niyo alam ang lihim ng pamilya Ricardo. Dahil itinago nila. Isinilang ako ng aking ina sa Maynila. Sa kasamaang palad, namatay siya sa panganganak. At ang ginawa nila sa akin, tinago nila ako. Nung ako'y 10 taong gulang, dinala ako sa Amerika upang tuluyan nang mawala rito. Nagulat ba kayong lahat? Si Artemio Ricardo, na akala niya'y huwaran, ay isa palang lapastangan. Sumira ng buhay ng kanyang kaisa-isang anak na babae. Magaling na Artemio Ricardo. Hindi ko lang ama, lolo ko rin siya. Yan. Yan ang madilim na lihim ng pamilyang ito. Dahil ako'y kanyang anak, nararapat lang na makuha ko ang para sa akin. Hindi niyo masosolo ang kayamanan na iniwan ni Artemio Ricardo. Yan ang pakay ko. Kaya ako umuwi dito. Mapigilan ang mga pagiging ganid ninyo. Dahil ako hindi na papayag na apihin muli, na ikahiya muli. Kukunin ko ang aking karapatan.